Hello guys, nagluluto ako ng sinigang na hipon. Wait lang. So yummy. Daming hipon, oh. Guys, tingnan nyo, oh. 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 See? Where is the basic here?
Katimpla na ba yan?
Hindi ko pa alam. Yan. Sabay ko tong okra.
Sabay-sabay mo na.
Yan guys, nalagyan ko na ng
Ano naman yan?
gulay.
Uy! Saluyot?
Hindi, dahon ng kamote. Talbos ng kamote pala. Okra, sitaw. Wow, so yummy. Yan na. Oh. Yan guys, oh. Yan. Ang ulam na makulay. Na yummy siya. Oh, see? Ano na? Gusto niyo mag-eat later? Hindi pa siya luto. Isang kulo na lang. Later lang. Yan guys, ibuksan ko na. Tignan niyo muna to. Yan.
Wow!
Oh my God! Oh, wow. Ala, sarap. Oh my God, titikman ko muna kung malasa.
Ang bango ah.
Bango nga eh. Guys, tikman ko ah.
Tingin ka dito.
Oh, yummy. Ang sarap. Mamaya kakain ako. Kain tayo guys, mga kapatid. Kain tayo mamaya. Ha? Later. Hello guys. Ito, manananghalian kami. Niluto ko kanilang sinigang sa hipon. Kakain muna ako ito, oh, tortang talong. Dala lang asawa ko. Paborito ko kasi ito. Kainin ko muna. Ha? Ito muna. Kakain ako ng sinigang na hipon guys. Masarap. Ito guys, oh, tingnan nyo. Focus mo. Oh. Ang daming gulay. Oh. Usok-usok pa. Mga ano, mga friends ko dyan. Saan man kayo ngayon, si, ano, mga kaswangan kong kaibigan, kumusta na kayo dyan lahat? Ito, kakain kami.
Masarap. Mainit lang eh. Tikman ko nga. Tama lang. Sarap. So guys, oh, laki oh. Ang laki ng hipon, umuusok pa. Ang sarap. Okay. Don't forget to like, share, comment below. Follow my reels, mga kaibigan. At huwag niyo kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ko, Roger Fernandez Balahim. Bye-bye!